Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Pinaghahandaan na ng Camiguin Island, Northern Mindanao ang posibleng pagdagsa ng mga lokal, domestic at mga foreign uh, tourists sa Panaad twenty twenty-four na ito'y ginagawa taon-taon na hinto lamang ito sa panahon ng COVID nineteen. Sa taong ito, magsisimula ang Panaad twenty twenty-four sa darating na Marso twenty-four hanggang sa Marso at thirty. Ang Panaad or Panata ay ang gawaing lalakarin ang may animnapu't apat na kilometrong circumferential road sa buong isla na magtatapos sa Old Hibok-Hibok Volcano Walkway. Araw at gabi ang paglalakad, kaunting pahinga, konting dalang pagkain at mga inuming tubig hanggang sa mapagtagumpayan ang naturang panaad. Marami ang gumagawa nito. Samantala, ginawaran ng isang significant accomplishment ang dalawampung mga police women sa Maguindanao del Norte Police Provincial Office. Isang police master sergeant, dalawang police staff sergeants, dalawang police corporals, labing apat na mga police patrol women at tatlong mga N U Ps or ang non-uniform personnel. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Provincial Police Office Deputy Provincial Director na si Police Lieutenant Colonel Karim Kutin na malaki ang naiambag na mga kababaihan and uniform sa larangan ng isang matapat na serbisyo, kaya kailangan din ang mga ito na pararangalan. Isang significant accomplishment medal ang iginawad. Wala Ramos, si roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng Uog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,